Char. So, guys.
Guys, uh, papunta na po kami sa sanctuary.
Oh, shucks.
Sanctuary na matatagpuan ang ang kanin.
Ayan, Lord, amen. Char. So, grabe, no? Nakikita ko lang to sa mga pelikula. Yung mga ganito na hallway.
Tiles. Fortune nine.
Ang galing ni Lord. Thank you. So,
Parang ganda ako ito eh. Binigyan
thank you, Lord. At level two.
Our Lady of Fatima.
Our Lady of Fatima, hello po.
Feeling ko kapag nakatira ka sa apparition site na town, imposible.
Hindi ka maging banal.
Oo, di ba? Grabe yung...
Okay, third floor. Grabe, ang ganda ng third floor. Let's go.
Ilan po kayo dito, Tito? Kami lang, pero marami kami bisita lang ako.
<laughs>
Wow. Go, get inside.
Ganda naman ito.
Wow!
Wow!
Wow, dito. Grabe naman dito.
Grabe. Ganda ng altar, oh.
Oo.
<laughs>
Sige lang muna, magre-ready ako ah.
Fatima.
Guys, pahinga muna kayo sa tayo kayo ng nuts. Galing kay Kuya Dylan.
Hindi!
Father na yun.
Praise God. Uy, nandito na tayo lang sa Pililla.
May lasa na.
Yung pinanggalingan natin. Guys, merienda. Here at Tito.
Ito parang cup ko.
Merienda at seven p m
seven p m na.
forty-eight
one p m sa Pilipinas.
Kaya ko dito tumira.
Let's go. <laughs> I found my country now.
Yung mga tita. We found our country. Found our country.
Let's go. Thank you po, Tito.
Kumain na po kayo? Ay, hindi pa. Magdala Ito, katatapos lang.
Thank you po. Oh!
Kaya, kaya continue sa
<laughs> Yan si Bianx. So, Bianx, mag-hi ka naman. Yeah. Nakapag-upload na yan. Masipag yung mag-edit. <laughs>
Di baling di makatulog.
May sinisigawan siya doon.
Ano yun? Ay.
<laughs> Kuya. <laughs> Meron siyang sinisigawan sa streets ng Portugal. Social mo ah. Guys, ang sarap ng chicken. <laughs>
Naalala ko si Tito. Andiyan sa baba.
Mm.
Saan kanin? Sinati na?
Yes! Woo! Thank you po. Ang sarap po nung luto niyo. Thank you very much po.
Ito ang sarap ng pansit habhab.
Thank you po.
De Portugal.
<laughs>
Ay, grabe.
Let's go.
Pinili natin kasi yung tape, yung ano, vigil.
Yung kanin!
Mag-miss tayo dito.
Uy, kanin, guys! Kanin! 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 Uy, sige, isang sandok lang guys ha.
Isa muna yan.
Oh, next. Guys, gusto ko yung totong. Kanin. Kanin! Kanin! Oh, tigil-tigil sa muna. Oh.
Father!
Bye, Father!
Father!
Father! Father! <laughs> Grabe, kanin. Kanin, no?
Hello, yun. Gusto ko to.
Pero gusto ko nito, trade. <laughs> Thank you po. Oh, guys, guys. Kayo po. Kain po tayo, Father.
Yan ang gusto natin.
Let's go! Mare. <laughs> What can you say? We are blessed.
May baso doon, no?
We are blessed with the Spirit. Sorry, sorry. Ang saya ng mga tao. We miss you, Ate Jem and Sabine. Remembering you at this moment. <laughs> At this moment in time. Can I have, ano, sis? Thank you po, Tito!
See you po sa Philippines.
<laughs> Paano iyak, sis? Mm. Uy, guys, nandito tayo sa elevator for three. For three!
Dire diretso na yung babae.
<laughs> Pagkasara, baba agad eh.
Lagpas.
Uy, oh my gosh. <laughs> Yeah.
Ay, ay, ay.
Tama. <clears throat> Parang grabe yung experience na yun sa elevator. <laughs> Mabilis lang. Let's go! Oh.
Yan, sarado na tayo.
Sarado na kami.
Iyo.
Wala kasi kaming ganito sa bahay eh. Alam nyo naman, in the Philippines. Thank you, Lord, for this opportunity.
Bye, sister!
Bye, sister!
Bye!
Thank you.
Bisita.
Kaninong cup up?
So, ito na nga, guys. Turn your penny into a medal.
Wait lang. Tatanong, nag-work kaya to? I'm assuming nag-work.
Itanong kaya muna. So, dito na naman tayo. Meron na naman isang budol area.
Okay? Where you are, the lady protect you. Where you stay, the lady protect you. What you decide, the lady uh, guide you uh, in every days of your life.
How about in Portuguese?
In Portuguese.
Oferecer com carinho. Onde estiveres, Nossa Senhora te guarde. Por onde andares, Nossa Senhora te guie. O que decidires, Nossa Senhora te ilumina em todos os dias da tua vida. Nossa Senhora te abençoe e Fátima rezei por ti.
Thank you.
It is once again eight P M in the afternoon. Mga kapatid, alas otso na po ng hapon.
<laughs>
Kitang-kita niyo po, napaka, napakaliwanag pa sa labas.
eight P M in the afternoon.
eight P M in the afternoon.
<laughs> Ay, wow!
Sunset.
Oh, you look family.
Uy, kabayan!
<laughs> Oh my gosh!
How long have you been here?
You're there!
Nandun na yung bag natin.
Praise God. Hallelujah. That's good.
Oh.
Ang ganda, oh, look.
Punta muna tayo sa pag-stay na lang. So, yes.
Uy, nine fifty lang. Riba, ang dami. Ayan o, ang gaganda.
Diba?
nine fifty lang yung, ayan o, yung mataas na yan.
Ganda nga. Kaya nga.
Ito, ito, ito. Ayan, yan, yan, yan.
Dami.
Grabe.
Hindi nga, no?
Ito, twenty-two. Hanep, parang ano, Eagles tayo sa... Ito, fourteen lang, oh. Sis. Hanep. It's okay, it's okay, it's okay.
Guys!
Day, is that you, Day? Day. Uy, ako, Bi, huwag mo takutin. Hello, hello.
Ang taba-taba.
Hello. Tingnan mo yung ano nila, hindi nilalanggam. Binububuyog. Bye. Ano ulit?
Wala, wala.
Hindi, may nag-ola, may nag-ola eh.
Hindi, wala yun.
Parang ola nap ka na.
Sa'yo nag-ola eh.
Ola nap ka na.
Saan nagsi...
Uy, tabi-tabi. Baka madouble ano tayo.
Iihi ako?
Naihi ka na. <laughs> Guys, welcome to Amitaf. <laughs> Guys, picture tayo sa Amitaf.
<laughs> Dito kami sa amin na.
Ta touchdown Amitaf.
Touchdown, Amitab.
<laughs> Touchdown, Amitaf! <laughs>
Dun sa likod po ng...
Okay?
Wait, twenty-three.
Hindi, hindi na dun sa side ng apparition. Dun sa dun sa bench.
May kalapate.
Okay?
Ay, oo nga.
Ah, okay.
So, kung gusto niyo magkape, pwedeng kape.
Si John.
Kung gusto niyo humabol pa ng bibili ninyo, bili na kayo.
<laughs>
Basta wag lang kayong wag lang kayong pupunta sa mga store ng isa lang kayo or dalawa lang kayo. So sana by threes, by fours para ano.
Ito yung medyo di ko maintindihan. Parang ibang symbolism na ito, mga kapatid. Ayun, no? Three. Ito, ano to? Portugal.
Yes.
Let's go. Mas mura dito, guys. Ayun. As in. So, guys, ito na nga. Umorder kami ng kape dito sa may, ano ba tawag ito?
Sa may cafe.
Santa Cruz Cafe.
Santa Cruz Cafe. Uh, for only one, one and one point sixty.
one point thirty.
Bakit sa akin sixty?
sixty. Eh, Amerikano lang sa akin eh.
May milk. Ah, okay. So, yun guys.
Sa inyo may milk something.
Um, syempre, didekwatin natin yung mga sugar dyan.
Sugar.
Kasi, sayang yan eh.
Ano to, sugar rin.
Pang-uwi din sa Pinas. <laughs> Ayun pa, ayun pa, ayun pa.
Ito na nga. Wait lang, kanina ka-video call ko si Mama. Sabi niya, nakita daw niya yung mga picture na sinend ko na pagkain sa airport. Ay, yung vlog sa airport ni... Ay, ay vlog sa plane ni Ate Bianca, yung mga pagkain.
Bianca.
<laughs> Sabi daw niya, baka may di daw ako kinain, uwi ko na lang daw sa kanya.
Ah. <laughs> Panis.
Sabi ko, mapagpauwi na lang.
Panis na yun, tita.
<laughs> Sabi ko, mapagpauwi na lang. Papunta pa lang ako, itatago ko na.
<laughs> Mag-over, ano po siya.
Tapos ito pa kan kagabi, nagpapahiram ng mga damit sa akin sila Ate Jem. Tapos may nakita akong familiar na Tupperware.
Ah.
Te, ano to? Sabi niya, uy, wag yan.
Sa Etihad.
Kaya Ate Han.
<laughs> In dessert. <laughs> Ako din eh.
Ay, bawal ba yung uwi yun?
Nakapag-dekwat ako ng isa.
Hindi.
Bawal daw.
Pero tinatapon lang din ata nila eh.
Hindi ko alam. Tanong natin.
Kukunin ko na lang pagpa-uwi. Feel ko gusto ni Mama yon.
Maganda yun. Magandang klase.
Maganda, maganda.
Kasi,
Nasayang, sinayang, nasayang pala yung mga pag-snacks ko dun. Hindi ko naka...
let's go! Itinerario del Joven Peregrino.
Pag-inggit, pikit.
<laughs> So, ito wala tayo kasi nung Ingles. So, we have here the Espanol. Let's go. Nag-bell yung ring.
Uy, grabe! Solid yung kampana!
Kaya nga eh, gumagalaw eh.
Kampana, pare.
Angas.
Sabi sa inyo, nasa Disney World tayo eh.
Hindi!
Nasa Disneyland tayo, Disney World.
Uy, may dala silang ano.
Lalabas na yung princess dyan pagkatapos niyan.
Magkano kaya yan? Kasi
<laughs> Alin?
May fireworks nga yan eh.
Ano lang, wala pang one euro. Point eighty. Yung point seventy ata yung una kong na, ah, pinakababa ko nakita.
Sariwa ba?
Uy, Gandara! Ano ba yan?
Hi!
We uh, we're from the youth.
Yeah, can you introduce yourself to my vlog?
Hi, I'm Jackie. We're from the United States.
How about you?
Hi, I'm Diana, and I'm from the U S.
Yeah! M F C!
Hi, I'm Chris from Parañaque. Ang layo.
Thank you.
Medyo weird.
O reino dos céus, por Cristo nosso Senhor.
Oh.
Os céus e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba a vir sobre ele.
Meron ba?
E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, Senhora dos Anjos, Medianeira de Deus e dos homens. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores.
Terceiro mistério.
Okay, uwi na mga kapatid. Praise the Lord.
Gagaling! <laughs>
Magaling na ata eh. Nagpapanggap lang yan eh.
Wag muna, wag muna kasi priority pa tayo mamaya.
Joke mo pa, P W D I D na lang dadalhin mo dito, di ba?
Wag.
Wala siyang P R C I D. Nawala eh. Go, Sisi.
W C. Pareho naman, P tsaka C. Lakas mo! So guys, nandito tayo ngayon sa Fatima Apparition Site. So,
Meron pong napagaling.
<laughs> Ito po ang ating kasama na napagaling. Mabuti po ang Panginoon dahil, ayan nga po, oh. Ayan oh. <laughs> Salamat po sa Diyos at ang ating P W D ay ngayon nakakalakad na. Sa sa makawal sa makalawa, makawala tuloy. <laughs> Sa, sa makalawa.
Iba yun sa Manda
Ah, sorry, sorry, sorry. Sa makalawa ay aalisin na ang kanyang uh, tungkod para patunayan na tunay na magaling ang Panginoon.
Akala ko aalisin yung tuhod.
<laughs> Uy, uy. Easy lang, brother, dear.
Dahil pala serious ako dito.
So, ayun, let's go. <laughs> Sa makawala. Parang kumakain ng chocolate dito. <laughs> Hindi, mic to. Hello, oo.
Hola, hola.
So, yan na guys.
Praise the Lord.
Time check, anong oras na?
Ah, di ko.
Bids. ten fifty-seven na mga kapatid. twelve, thirteen oras na tayo. fourteen hours na tayong nandito sa Fatima.
seventeen thousand steps na.
seventeen thousand steps with um, kneeling down.
Yeah.
<laughs> Kasama yon sa buhay, syempre mga kapatid. At maraming salamat Lord sa araw na to kasi nagkaroon kami ng chance to really encounter you. At syempre yung mga kababayan natin na ipagdasal natin, tama?
Amen.
Amen. So, maraming salamat. Praise God.
Good night!
Good night. Bon, bon night.
Bom, Mom night?
Tama ba?
<laughs> Ano? Bom dia na lang ulit.
Bom dia na lang para ano. <laughs> So, yun guys. Bye. So, ayan na nga guys. Mga O F W natin. Tapos na silang mag, uh, magtrabaho. Kaya nagsama-sama na sila ngayong gabi. Char. So, pauwi na kami guys. Ito naman yung body ko. Medyo may progress na. <laughs> So, yun guys. Tingnan niyo yung buwan. Ang ganda oh. Very visible siya. Half lang. Half moon lang. So yeah, praise God. Salamat sa Diyos. Let's go. Ay, para kayo nasa ibang bansa dyan, guys. Oh, tingin ka dito. Para kang nasa ibang bansa. Oy, nice. Grabe, oh.
Welcome to my vlogs.
Akalain mo para kayo nasa ibang bansa.
Nasa ibang bansa nga.
Ah, nasa ibang bansa ba tayo? <laughs> Yan, oh. Ay, dahil lang himala.
Medyo madami sila.
Ay, oo nga. <laughs> Hindi. Hindi yan apparition. Parang si Kuya Kobe, oh. <laughs>
Pre, tayo ka nga doon.
Payong yan, payong.
Kobe, open mo yung payong.
<laughs>
Opo.
So, guys, dito kami ngayon sa may rampa kasi dito maharangan ng lamig ang mga kasukasuan namin.
Hello.
<laughs> Maawa na kayo sa amin, guys. Pauwi nyo na kami. twelve, mga twelve thirty na siguro, siguro or twelve forty-five. Kawawa naman si Father. Let's go.